Viva Poong Jesus Nazareno! Sa nalalapit na kapistahan ng mahal na Poong Jesus Nazareno, tayo ay hinihikayat na makibahagi sa pagdiriwang ng selebrasyon ng pananampalataya at pagsunod sa ating Panginoon. Ang tema para sa Nazareno twenty twenty-five ay hango mula sa unang aklat ni Samuel na nagsasabing mas mabuti ang pagsunod kaysa paghahandog sa mga umaasa kay Jesus. Hinihikayat tayo ng ating Panginoon na sumunod sa Kanya at pakinggan ang Kanyang tinig kaysa maghandog ng malaki at higit. Kada taon, mayroon tayong inilalabas na logo upang maging gabay at tanda sa ating kapistahan. Ang logo sa taong ito ay mula sa isang deboto na ibig ibahagi ang kaniyang talento. Layunin niyang ipakita ang konsepto ng salya, isang terminolohiya na ginagamit tuwing traslasyon na nangangahulugang pagkilos o paggalaw ng mga deboto tuwing prosesyon. Iniayon niya rin ang logo sa selebrasyon ng simbahan, ang hubileo ng taong twenty twenty-five na may katemang Kamanlalakbay ng Pag-asa o Pilgrims of Hope. Ang mga simbolong nakapaloob sa logo ay makikitaan ng mga kahulugan na may ugnayan sa ating kapistahan. Hugis almendra. Ang hugis almendra o almond ay kumakatawan sa kalikasan ni Jesus bilang Diyos at tao na siyang saligan ng pananampalataya ng bawat Kristiyano at daluyan ng biyaya. Lubid. Ang lubid naman ay sumasagisag sa pagiging kaisa at pagsunod sa Poong Jesus Nazareno. Maaari rin itong iayon sa kahulugan ng katatagan na mababasa natin sa libro ng Eklesyastiko. Sagisag ng paglilingkod na mababasa natin sa unang libro ng mga hari at pag-ibig na mababasa sa libro ng Hosea. Ang mga buhol. Ang mga buhol naman ay maihahalin tulad sa isang buhol ng pag-alala o remember not, na ang paraan ng pagbubuhol ay inilalagay sa ating hintuturo. Ang kaliwang bahagi ng buhol ay sumasagisag sa pangako ng katuparan ni Jesus Nazareno at ang kanan naman ay sumasagisag sa pangako ng katapatan ng isang deboto at disipulo. Ang mga kamay.
Ang mga kamay naman ay sumasagisag sa pagsalya tuwing traslasyon. Ang itaas na bahagi ay sumisimbolo sa kanang kamay ni Jesus Nazareno na nagbibigay ng lubid. Ang ibabang bahagi naman ay sumisimbolo sa kamay ng deboto na kumakapit sa lubid. Ito po ay pagpapahayag ng paghihikayat sa diwa ng pagsunod na puno ng pag-asa at pintig ng pag-ibig. Ang mga manlalakbay. Ang larawan ng mga manlalakbay ay sumisimbolo sa sangkatauhan ng apat na sulok ng daigdig. Hango ito mula sa logo ng Hubileo ng taong twenty twenty-five. Ang kanilang pagyakap ay sumisimbolo sa pakikiisa at ang alon sa ilalim nila ay tanda ng paglalakbay sa buhay tungo sa tawag ng pag-asa. Ang alon sa hugis ng puso ng tao. Ang kulay ng maroon ay sumasagisag sa pag-aalay, katapangan at pagtubos ni Jesus. Ang alon ay lumalarawan sa traslasyon, agos. Sa kabuuan, ito ay maihambing sa hugis ng puso ng tao, sagisag ng dakilang awa at pag-ibig ng Diyos, kaisa ng pintig ng pananampalataya, pag-asa at pag-ibig ng isang deboto at disipulo. Si Jesus Nazareno, ang larawan ng Poong Jesus Nazareno, ang nagbibigay ng dahilan upang ipagdiwang natin ang kaniyang pag-ibig na hindi nagmamaliw, ang larawan na naging dahilan upang mas lumalim ang ating pananampalataya sa tunay at dakilang Diyos na buhay. Nakapaligid sa larawan ang mga puting sinag, tanda ng kaniyang biyayang nagpapabanal para sa lahat. Ang bukang liwayway naman sa likuran ay sumasagisag sa bagong yugto ng simbahan ng Quiapo, ang pagdedeklara bilang pambansang pista. Kaya sa ating paghahanda sa Nazareno twenty twenty-five, maging gabay nawa natin itong logo upang mas tumibay at lumakas ang ating pananampalataya sa mahal na Poong Jesus Nazareno. Ika nga, mas mabuti ang pagsunod kaysa paghahandog sa mga umaasa kay Jesus. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon. Viva Poong Jesus Nazareno!